Magandang hapon po sa inyong lahat. At ako po si Paulshiii with a triple I, ang inyong host ngayon hapon. Welcome po sa aking talk show, ang Talkshiii at Talk with Paulshiii. Palakpakan naman po. So, nagagalak po ako ngayong hapon na to na makasama sa programang ito sina JC, palakpakan naman po. Joe, Kurt, Dolan, June, Dong, Sam, Jeng, at Lolo. So, ayan, so again, welcome sa aking talk show, ang Talkshiii. So ngayon naman, dadako tayo sa una nating segment. Tinatawag po namin itong Use Your Imagination.
Oh.
Yes, so palakpakan naman dyan. Yes.
Ang dami.
Kung makikita nyo, ito lang po. So meron tayong mga emoji dito. Ayan, so happy, happy po ito. Next po, ayan, sad. Ito naman po, meh. Meh siya. Meh po siya. Ayan, so ito naman, wow. At last, yung ating heart. Gusto ko kasing malaman yung nararamdaman ninyo. Mamaya pa may itatanong ako sa inyo. So pag may itinanong ako, taas nyo lang yung emoji. Ayan, tapos mamaya magtatawag ako ng isa para sa konting explanation. Una, ano naman yung na-feel nyo sa Pantropiko? Ayan, so maraming meh at saka heart ako nakikita. Si Sir Happy. So, ayan. So, sige, Sir Joe, bakit po heart naman yun sa inyo?
Siyempre ito yung Pantropiko atin 'to. So, yung mga P-pop or yung sa BINI, yun. Dapat sinusuportahan natin yung sariling atin dahil atin na ito. Kaya love ko din sila.
Yan. So, fan po ba kayo ng BINI?
Fan na fan.
Ay, kaya
<laughs>
Sample! Sample! Sample!
sa
Yeah!
salamat. So, ano naman yung Hindi na may ibibigay niyo sa ating mga danceries.
Feeling ko pinapractice ko talaga yun.
Ayan.
Oh, yan, yan, yan.
Pa.
Heart, heart yan.
Next question naman. So, what do you truly feel about those using poverty para sa mga content nila? So, yung mga tumutulong kunwari, tapos niro-romanticize pa yung kahirapan. So, anong emoji yung nararamdaman niyo doon? Sige po, taas po natin ang ating mga emoji. Rom, so ano naman masasabi mo doon?
Para sa akin ay sa una maganda, pero kung pagtulong natin, maganda yung ating hangarin, maganda po talaga yung magiging feedback natin sa ating mga viewers din.
Sige po. Sir Bert?
So, sa tingin ko, in a good way, okay din naman na i-vlog sila kasi may consent naman eh. I don't think na walang consent ito or what. Kasi hindi naman ko as a content creator. So, hindi naman ako magko-content ng hindi, walang consent nung kung sino man. So, I think, iba-iba lang siguro ang thinking ng tao.
Kiloy, baka meron akong masasabi doon.
I think sapat na po yung next.
<laughs> Copy-paste na lang. Maraming salamat sa inyo. So, last question. So, ano naman po yung nararamdaman ninyo doon sa mga nagpo-promote ng product pero hindi naman nila ginagamit? O yung mga ex-deal. So, parang ginagawa lang nila yung for clout. Sige po, Sir Dolan. Wow. Sige, Gilo, ikaw. Ano naman masasabi mo?
So, <clears throat> bilang mga influencers na rin yung iba sa atin. So, dapat responsable tayo sa mga magiging content at yung mga pinopromote din natin. Kasi yung mga sinasabi natin or lahat ng naka-included sa content natin is responsibilidad natin. Kung may maniwala sa content na gagawin natin, kung may influence tayo, syempre, tayo pa rin yung may responsibilidad. Kung bumili sila ng product na pinopromote natin, even na hindi natin ginagamit yun, kung may bad effect or iba yung epekto sa kanila, sa atin pa rin ang balik. Kaya we should be responsible on every content na gagawin po natin.
So, maraming salamat po. So, palakpakan naman natin ang mga guests sa ating segment na Use Your Imagination. Ngayon naman, dadako tayo sa susunod nating segment. So, ito naman yung Flash Talk with Paulshiii. So, kung alam niyo yung Fast Talk, so tatawagin ko lang yung pangalan niyo.
Oh. Yeah.
So, magbibigay ako ng dalawang pamilian. So, piliin niyo lang yung gusto niyo. So, ayan. So, simulan na po natin ang ating Flash Talk with Paulshiii. Okay, JC, TikTok or video?
Video.
Okay. Bern, Android or iPhone?
iPhone.
Dolan, picture or video?
Picture.
Jude, Facebook or Instagram?
Facebook.
Okay. Roms, collab or solo?
Solo.
Wow.
Cams, artista or influencer?
Influencer.
Okay. Jeng, urban or rural?
Rural.
Okay. Giloy, singing or dancing?
Dancing.
Meron na naman tayong natutunan sa bawat isa.
Konekwentong Level Up mula sa Connect to Card. Magbangko ay di biro. Magbibihis ka pa. Oras, pera na ay ubos. Patintero pa sa virus. Dati laking abala. Kaya ako, nag-level up na with Connect to Card. Fund transfer, bills payment, e-loan transactions, loan payment. Swipe, pindot lang, at yun na! Laking ginhawa. Ang saya ng buhay! I-level up na! Kaya Mars, download, register, connect to card na!
So ngayon naman, dadako na tayo sa last part ng last segment nitong aking talk show. So, ito naman yung Heart to Heart with Paulshiii. So, finger hearts naman dyan. Magtatanungan lang tayo dito. So, sige. Para sa una kong tanong, so, paano ba kayo nagsimula sa paggagawa ng content? So, paano kayo naging Contentcreator? Easy?
Ako po, actually by accident lang naman talaga kung bakit ako naging Contentcreator. Kasi ako ay napaka-private kong tao talaga dati. Napaka-mahiyain ko po. Ang followers ko po bago ako nag-content creator ay wala pang 1,000, siguro mga nasa almost 800. Tapos nangyari lang po ito by accident kasi naisipan ko lang pong gumawa ng comics kasi mahilig po ako mag-drawing. Comics lang talaga. As in, basta wala lang, comics lang na ordinary comics lang. About pag-CCI sa card. Tapos yung nangyayari lagi, yung dahil siguro sa experience ko na rin sa card, na 10 years na ako sa card, mula nung pro pa ako hanggang regular, na-assign sa iba-ibang lugar, alam ko na kung ano yung mga nangyayari sa baba, sa lahat ng mga member, lahat ng situation ng mga member, halos alam ko na lahat. Ano ba yung klaseng pamumuhay nila, paano ba pag nag-CCI. Ginawan ko lang siya ng comment, ng comics na tapos parang nakakatawa siya. Then parang nag-trending siya, nung ang dami nakarelate, dami nag-share, tapos may nagsabi pa nga na i-follow nyo to, ganun ganun, kasi nakakatawa yung ginawa niya. Tapos sinundan ko ulit, gawa ko ulit ng comics, hanggang sa dumami na ng dumami yung followers. Tapos doon na, nagsimula na rin ako mag-video yun, tapos hanggang dumami na nga po. Doon lang, by accident lang talaga.
Sige po. Sir Nolan, kayo po.
Wala lang.
Hindi, aksidente lang asaran. Bali, start lang dun sa photo editing lang. Bali, bumawi lang kasi ako dun sa aking kasamahan. Sa kay edit niya. Pwede, nag-edit din ako. Tapos yun, tingin ko pala, ay kailangan ko rin pala matuto mag-edit. Kasi, kaya need sa work, sa aking mga PowerPoint na ginagawa. Di, yun, kaya dun siya nagsimula. Asaran lang. Tapos yun, pinag-aralan ko na rin.
Okay, sige, thank you. Ikaw, Pams. So, paano ka nagsimula sa paggagawa ng content?
Ako ano, sa parenting talaga. Yung accident lang din yun eh, gawa nung yung anak ko madaldal. Kaya lagi kong tinatanong ng kung ano-ano. Imbis na siya daw yung kagatin ng aso, siya na lang daw yung kumagat. <chuckles> Kaya sabi ko, okay, sige. Baka pumatok to sa madla. Pumapatok naman.
So, ano ba yung usually na content na ginagawa mo?
Mga kung ano-ano lang yung video eh.
Iba-iba na din. Kung ano-ano na lang.
Basta parenting lang.
So, ayan, maraming salamat sa inyo. So, next question naman. So, sa paggagawa ninyo ng content, ano ba yung mga naging challenges ninyo sa nung nagsisimula pa lang kayo gumawa ng content?
<laughs> So, pinakamahirap talaga, babad ka kung paano siya i-edit. In, out, in, out, in and out.
So, more on technical yung challenge.
Yes. Doon talaga nagsasuffer pag magpo-post ka ng
Kasi pag mahahabang videos, talagang iisa-isahin mo talaga, no?
Yes.
Para syempre, mas maganda yung kalalabasan.
Tsaka choose ng music.
Yan din.
Yan, background music.
So, kasi doon naman sa music, meron namang copyright.
Yes.
So, sa mga nagawa niyo pong content, so ano po sa tingin niyo yung pinaka-impactful na nakatulong po sa mga followers po ninyo? Sige, Gino, ikaw.
Actually sa akin, wala pa naman akong content na masasabi ko yung originally sa akin, tas naging impactful sa audiences ko. So maybe I can say na yung with my reach then, yung mga information from schools or mga announcement from different institutions ng CARD or any group or organizations na related sa youth and ayun, sa youth kasi yun yung pinaka tina-target ko talaga. Ay, nakakatulong naman kasi yung mga sinishare ko and yung mga ini-story ko minsan, nai-inform sila kung may mga ganap or may mga events na related to that.
Part po ako ng Connect to Card team. Yung learnings na nakuha po ng mga members ay yung tamang process. Kasi sa amin po kasi yung mga members ay mabilis ma-block. Kumbaga, paulit-ulit lang po yung tanong nila. Siyempre, kahit paulit-ulit, staff ka, kailangan mong sagutin. Malaking tulong po yung social media para mas mabilis pong ma-disseminate yung information kung paano gagawin tong Process na to, kung dito ka na-block or kung ano man, nag-change number ka, mag-update ka, mas mabilis po. Kaya yung learnings po, yung tamang proseso kung paano po maayos yung isang concern po na kahit nakapost lang po yun, sa sarili po nila, pag napanood nila yun, pwede na nilang magawa sa sarili po nila.
Maraming salamat po sa inyong pagiging honest, ano, at sa pag-share ng inyong mga experiences. So, maraming salamat po. So, palakpakan naman po natin. Gusto ko lang malaman yung naramdaman ninyo dito sa buong program natin. So, Jane?
Magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pag-imbita sa akin. Kahit na first time, tsaka malayo, nakarating po kami. Tapos salamat sa mga kabagong kilala, kabanding, tsaka mga Contentcreator. Maraming salamat. Sana mayroon pang kasunod. Thank you po.
Ayan, maraming salamat po. So, kanina nakita ko po talaga na nung una parang ano kayo, medyo ilag pa sa isa't isa. Pero nung mga banda-bandang huli na, ang kukulit nyo na talaga. <laughs> Ano? Sige po, Sir Joe. Kayo po, ano po masasabi po ninyo?
Magandang hapon po. Malaki po ang pasasalamat ko sa CARDMRI, sa publishing, sa pagbuo po ng ganitong mga event, training. Marami po kaming natutunan at na-excite na po kami na i-apply po yun sa mga susunod po na panahon. At sana po sa susunod pa pong mga event nyo, kung meron pa po ay ma-invite po sana po ulit kami para ma-experience po ulit namin at yung iba pa po.
So, hintayin po natin <laughs> sa mga susunod. Okay.
Oo. Bali, sa akin, sulit. Kahit gaano kalayo kasi yung travel, almost 13 hours na travel, makarating dito. Tapos ganito yung madadatnan mo, kulang ka sa tulog, pero makakasama mo, enjoy lahat. Ano, nakikipag-bonding, makakasalamuha mo, hindi ka maiilang. Tapos doon sa mga pinuntahan, makaka-enjoy kasi doon sa speaker din natin, madami ka natutunan. Bali, sabi nga, Talkshiii, ano, with 3I. Sabi nga po, ano, sa talk pa lang, 3I pala, ano, sa talk pa lang, no, yan.
Triple I.
Yung talk na sinasabi, paano natin ma-encourage yung iba, ano, sa pamamagitan ng talk, yung ano yung natutunan natin dito, sabihin natin sa iba yung experience natin, ano, i-share natin sa iba para yung experience natin hindi lang nasa loob natin, kung hindi, mararanasan nila kahit sa salita lang. Yan lang.
Maraming salamat. Palakpakan naman po natin yung mga So ayan, sa buong araw po na pagsasama natin, so mas nakilala po natin ang bawat isa at kung ano po yung mga ginagawa natin, lalo na sa paggagawa ng content. So sana po sa pamamagitan nitong Durungawan, so mas naging bukas po yung isip natin, ano, hindi lang po sa bawat isa, at maging dun po maging sa mission po na gustong iparating ng CARDMRI. So ito po yung, syempre, para din po makatulong sa pagpuksa ng kahirapan sa Pilipinas. Ano? So nawa po sa pagbalik po natin sa ating mga kanya-kanyang lugar. So yung pong mga aral at impormasyon po na natutunan natin, sana po ma-apply po natin, ano, mula po dun sa ating speakers, hanggang po dun sa mga ginawa po natin ngayong maghapon o dun sa mga activities po na ginawa po natin. Sana rin po ay ma-share din po natin sa inyong mga followers. Ano po? So, yun po. Maraming salamat po. So, maikli man po yung ating pinagsamahan ngayong araw, ngayong buong araw po na ito. Pero alam ko po, ito po ay sobrang meaningful para po sa lahat. Ano po? So, at dito na po nagtatapos ang TALKSHII at Talk with Paulshiii. Maraming salamat po.